Yo, what's up mga kaibigan? Nandito tayo magkwentuhan. Noong All-Star Weekend ay natanong si Anthony Edwards kung naisip niya ba na maging ang bagong mukha ng N B A. Ayon kay Ant-Man ay hindi at andyan na nga daw si Wemby. So ayun nga po mga kaibigan, walang interes si Edwards na maging ang bagong mukha ng liga. Kung galing ang pag-uusapan, wala nga sa top five si Edwards sa ngayon. We can easily say na ang top four ay lahat international players. Mapa Jokic, Giannis, Luka o S G A man yan. At yun nga ang problema sa N B A ngayon. Ang N B A ay acronym para sa National Basketball Association. May international player sila, subalit at the end of the day ay National League ito at hindi International League. It is an American company. seventy or more percent ng kanilang produkto ay mula sa Amerika mismo. Noon nga ay hindi problema ang paghanap ng bagong mukha ng N B A dahil maliwanag nga na American players din ang best player sa mundo. Mapa Bill Russell man yan, Wilt Chamberlain, Kareem Abdul-Jabbar, Julius Erving, Magic Johnson, Larry Bird, Michael Jordan, Shaquille O'Neal, Kobe Bryant, LeBron James, Steph Curry o kung sino pa man na mga players ang nakukonsider bilang face ng N B A sa nakaraan. Ang mga pangalan na nabanggit natin ay mga Amerikano na at some point ay napangalanan sila bilang ang M V P ng N B A at nasa usapan ng best in the world. Well, ngayon nga ang top four players ay international players. The last four or five years ang M V P finalist ay lahat international players din. Ang M V P the last six years and possibly seven years matapos ang season na ito ay lahat ng mga player na pinanganak sa labas ng Amerika. Habang sinasabi naman ng mga player na ang magiging best player in the league in the next five years ay si Wemby, isang French player mga kaibigan. Ganun pa man, despite ang mga facts na ito, ayon kay Stephen A. Smith ng E S P N ay hindi pwede na hindi Amerikano ang magiging mukha ng N B A dahil American-born sport nga daw ito at dapat nag-resonate umano ito sa mga American fans. Well, sino ba ang pamato ng Amerika mga kaibigan? Sinubukan na nila si Ja Morant, subalit madami nga itong issue sa labas ng court. Sinubukan din nila si Zion Williamson, subalit palagi nga itong busog. Sinubukan nila the last season si Anthony Edwards, ngunit pinakita nga ni Luka Doncic ng Slovenia na wala pa ito sa level niya. Si Jayson Tatum naman ay hindi nga ang best player sa team niya noong playoffs. Si LaMelo Ball ay hindi makapasok sa playoffs at hindi matino sa mga interview. Wala nga silang player ngayon na may talento na pang M V P na matinong sumagot sa mga interviews at may karisma sa mga fans. Kung titingnan mo nga si LeBron at Curry na sila din ang mga mukha ng N B A the last decade ay wala kang nga maririnig na issue sa kanila sa labas ng court na proven guilty sila. Panay haka-haka lang ang mga ito. May iba naman na tulad nila K D na mahusay din talaga subalit hindi ganun kalakas ang karisma pagdating sa mga fans tulad ng isang LeBron James, Steph Curry, Kobe Bryant or Allen Iverson. Kaya naman sa ngayon, sa ayaw o gusto ng N B A, mapipilitan nga sila ng international player ang gawing mukha ng liga. Bukod na lamang kung maging M V P caliber player din ang tulad nila Cooper Flagg at Ace Bailey. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?